Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Cancer sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin or mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising Sign kasi baka alin man sa mga ngayon ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Kaya tayo ditong Knight of Wands, Two of Swords, Nine of Wands. Mm-hmm. So, alamin, na, alamin natin tong Knight of Knight of Wands. Ay, nga pala, tao ko na lang to. Ay, di pala siya pwedeng maging tao dahil dalawa silang tao. Eh di energy na nga lang talaga. So, yung Knight of Wands, clarify ng uh, Knight, ay King pala to. King of Wands, Three of Wands. Mm-hmm. Three of Wands. Kaya lang wala akong idea kung anong subject dito. Kaya maglalabas tayo ng ibang deck. Other information. So, ito na yung bida natin. O subject sa reading natin. Um, babae na tao or lalaki kung extrovert. More like, um, may kinalaman to sa relationship. May flower, may ano na tayo, flowers bouquet.
So, ang dating sa akin, um, may itong babaeng to, siya yung may nagugustuhan. Aha. Pero ano to eh, sing, parang siyang single reading. Okay? So, kung dito para sa inyo eh, di baka para sa someone na malapit sa inyo na, yun nga, babaeng tao or lalaki, kung extrovert, mayroon siyang natataypan eh, kaya lang yung natataypan niya ay boss niya siguro or ahead sa kanya, mukhang ka-workmate. Or kung di man ka-workmate ay someone na nag-embody ng uh, leadership in a way na siguro may position yung nagugustuhan niya, ma- um, mayaman, ma- ma-impluwensya, or matanda sa kanya. Mas matanda sa kanya, may big age difference. Regardless kung gaano katanda, pero tingin ko matanda eh. Mga nasa fifty pataas. Pero again, kung di ganon, fifty pataas yung edad nung nagugustuhan niya, eh, may big age difference sila, like five years and above yung big age difference. Um, so, ang dating sa akin, uh, binivision niya tong taong to na what if mapunta sa kanya, maging sila. Uh, parang nag-i-imagine siya or somehow pina-fantasize or goal siguro maging sila, ewan ko. Pero may Three of Wands kasi tayo dito eh, na para bang uh, naghihintay siya ng growth. Whether pinormahan niya na to or nanliligaw na sa kanya. Pero ang dating, papaka-patient siya sa Three of Wands. Mm.
So, yun. So, maraming pwedeng case. Desire niya ay mag-confess sa taong to. May desire siya. Hindi nga lang niya alam kung kailan. Pero, um, napapaisip siya mag-confess or baka nag-confess na or baka may nanligaw na sa kanya. At yun na yun yung taong yun. Kaya lang, uh, ayaw niya munang mag-rush na sagutin. So, case-to-case basis. Kasi, kung nanliligaw na to, nag-observe pa muna siya. Pero kung hindi pa siya nililigawan ng crush niya, eh, yun nga, parang nagbabalak pa lang. Uh, in-envision niya na yung mga dapat niyang gawin, anong strategy niya. Um, ay, nasobrahan. So, ganun ang dating sa akin. Ini-imagine na niya na sila na, ganun. <laughs> Advance. Anyways, ano tong Two of Bats? Two of Swords, oh. May Two of Swords tayo. Dalawa na pala to. Two of Swords. So, ngayon clarify ng Five of Swords, ay, Cups. Ano ba to? Five of Cups ay Five of... Five of Cups nga. Ayan. Ghosts ay Cups. Five of Cups at Eight of Cups. So, kanina, desire to, di ba? Dito, confused siya eh. Hindi, i, nag-aalinlangan siya kung mag-make a move or mag-take action. Na parang napunta siya sa indecision. Mm-hmm. Marami siyang desire na gustong gawin, kaya lang ha. At the same time, may Two of Swords na parang uh, may balakid. Sabihin natin nahihiya siya, napanghinaan ng loob.
Or hinihintay niya na yung crush niya ang mag-confess sa kanya. But again, yung Two of Swords natin, eh, kinlarify ng Five of Cups at Eight of Cups. Dito kasi sa Five of Cups, sad siya dito. Baka yung natataypan niya ay may asawa na. Oh my God. Or in a relationship. Or baka yung mismong babae kanina. Yung in a relationship na. Kaya hindi pwede. So, sad siya. So, case to case basis, baka yung crush niya ay in a relationship na sa iba. Kaya sad siya. Or siya yung in a relationship, kaya sad siya kasi nga may balakid. Parang napanghihinaan siya ng loob eh, dito sa combination na to. Kasi may eight of, ay teka, eight of Cups to. Hmm, disappointment kasi to. Disappointment din to. Nine of Wands. So, malaki chance na gano'n. May isa sa kanila na in a relationship kaya ito. Um, ang dating, yung rational mind niya ay sinasabi na mag-walk away na lang dahil mali or may balakid na parang wala sa kanya yung control. Kaya napapaisip-isip siya na uh, wag Wag i-pursue ang taong to at the same time. Gusto niya at ayaw at the same time. Kaya may Two of Swords. Kasi malaki nga ang chance na may balakid sa kanilang dalawa. Ewan ko kung ano. Kung relationship ba, or dahil sa age difference, or dahil sa estado, mayaman, mahirap. Pero may something na parang um, bumabalakid sa eksena. In a way na napapaisip-isip din siya na mag-walk away na lang kasi mukhang imposible. Imposible ang ganitong sitwasyon. Teka. Ano nangyari dito? Ngayon, nandito na tayo sa Nine of Wands. Ito na yung future outcome. Okay? So, whether nangyayari na to or mangyayari pa lang. Pero ito, uh, ito yung future. So, dito, whether nangyayari na or mangyayari pa lang, ito yung result or outcome or future potential ng senaryong to. Dito tayo magre-rely sa Nine of Wands. Anong pwedeng mangyari sa future ng ganitong klaseng sitwasyon? Mm. So, Nine of Wands, kinlarify ng Eight of Pentacles at, oh, double eight, oh. Eight of Imps ay Eight of Wands. So, dahil dalawa, may umuulit na card, dalawang eight. Pag-iisahin ko na lang yan. Magdadagdag tayo ng isa pa. Dito ko ito lalagay sa gitna. Judgment, no?
Ayan. <clears throat> So, yung Nine of Wands natin, kinlarify ng Eight of Pentacles, Eight of Wands. Ngayon, double nga yung eight, kaya pinag-isa ko na lang at nagdagdag ng another card. At lumabas ang Judgment. Eh, well, ang dating sa akin, ang potential outcome ng ganitong sitwasyon o future outcome ay dito confused siya, di ba? Dito magkakaroon na siya ng courage or motivation. Um, yun yung awakening dito sa Judgment. Aha. Na i-pursue pa rin. Sa kabila ng balak, balakid dito sa Two of Swords natin, ang dating kakaroon ng lakas ng loob, suungin ang mga challenges. At i-pursue pa rin ng taong to. So, ganyan yung awakening na nangyari dito. Awakening, karoon ng encouragement at motivation. Na i-pursue pa rin ng taong to yung nagugustuhan niya. Ah. So, yun yung potential outcome dito. Kaya lang, ang tanong, type din ba siya noon? Diba? Anong feelings sa kanya nung nagugustuhan niya? <laughs> Bakit ganito? Confusion. Distance?
Eh, bakit ganun? Galit yung tao. Oh. <laughs> Sama ng loob. Tapos, bitter. Eh, ex niya siguro itong nagugustuhan ng bida natin. Mm-hmm. Ano, ang lumalabas kasi, ano eh, yung bida natin, gusto niya pa rin yung ex niya. Eh kasi, ano eh, bakit naman lalabas to kung crush lang niya yun? Diba? Bakit naman magagalit sa kanya yung crush niya? Unless may ginawa siyang kapalpakan sa workplace kung sakali man. Kung boss niya to. Or ewan ko. Pero malaki ang chance na ex niya to. Kasi separation, oh. May separation dito eh. Eh kung ex-reading to, bitter siya eh. Ang lumalabas, unrequited love. Kasi hindi rin siya sure dito kung worth it pa ba yung second chance. Kaya may separation dito, oh. Distance. At bitterness. Ah, M G. So, ganun dating dito. Mm, mm, mm. Kung ganito yung scenario, na ito yung feelings ng ex niya. Let's say, may ginawang kalokohan yung babae or yung lalaki, kung extrovert nga, di ba? Regardless kung sino yung Cancer sa reading na to, kung siya ba yung mismong babae or lalaking extrovert, vice versa. Pero ito yung ex eh. Ito yung ex niya. Galit sa kanya. Or may sama ng loob. Hindi ko masabi kung bakit. Sabihin natin siguro dahil nakipag-break sa kanya yung um, Cancer. Hindi niya matanggap na iniwan siya. Or baka pinagpalit siya sa iba. Kasi bitter siya dito. Regardless kung gaano sila katagal na nag-break. Pero mukhang galit pa rin siya.
Or baka may nasabing masasakit na salita yung Cancer bago ang breakup. Kaya nagtanim ng galit o sama ng loob kasi may resentment doon. Ito. Or pwedeng binibigyan siya ng mixed signals ng Cancer. Case-to-case basis kasi eh. Kaya nakakaramdam siya ng confusion. Na parang feeling niya pinaglalaroan siya. So, ano, again, ulitin ko case-to-case basis. But isa lang yung sure dito, eh, ang dating hindi siya sure kung worth it pa ba tong connection na to. Kasi kung ganito yung ano, card, distance, separation, space, blockage, eh may invisible wall siya. Na para bang ayaw niya munang makipag-communicate. Kasi nga, galit siya dito, or bitter. Or may sama ng loob. Na parang gusto niya munang lumayo sa Cancer. So, sa madaling salita, since nakikita na, na natin dito yung feelings niya, at may desire nga dito yung Cancer na suyuin, maganda kung wag muna sa period na to. Kasi mukhang mapapahiya lang siya sa bandang huli. Wala siyang kailangan gawin sa ngayon, kundi maghintay. Kung gusto niya talagang i-pursue itong ex, eh, maganda sa ibang panahon. Huwag ngayong period. Or else, madidisappoint lang siya. Na parang lahat ng effort niya nabaliwala or hindi siya papansinin, iboblock, isi-seen zone lang. So, masasaktan lang siya in the end. So, yun yung advice dito. Anyways, um, ito yung last deck natin. Babasahin ko na lang para mabilis. Kunin nyo lang yung mensahe na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Okay, kukuha ko dito ng anim. Madali lang namang intindihin to dahil basic English lang. So, ito na yung future, I mean, uh, general advice or general prediction. Okay, sa period, period na to.
So, sabi dito, some assistance will make you succeed. Eto. Follow your heart. Mm-hmm. Eto. Give up your present idea. So, ito na nga yung idea, di ba? Na i-pursue ng Cancer yung ex niya. So, kahit dito sinasabi, i-give up na muna yung idea ng pag-pursue or else, madidisappoint nga lang. Kasi nga, parang galit nga yung ano, bitter yung ex eh. So, ewan ko anong ginawa ng Cancer. But again, yun yung feelings niya eh. Sa period na to. Eto. The thing will develop toward the goal. Mm-hmm. At ang pangilan na nga ba to? So, four, five. Pang fifth na to. You must be flexible. Ito ang huli. So, sabi dito, it's time to make new plans. Mm-hmm. So, sabi kanina, give up yung idea. Ngayon, panahon na para magkaroon ng new plans. Okay? Ibahin yung plan. Kasi kanina parang ano eh, ang dating ang plano sa period na to ay mag-confess or suyuin yung ex. Na para bang um, hindi worth it. Kaya sabi, give up yung idea o magkaroon na lang ng ibang plano. Mga ibang plano sa period na to. At wag na lang muna sa ngayon i-pursue yung ex or else madidisappoint nga lang in the end. Okay? Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.